Maabala, for five hundred pesos. Sa isang tanong lang ah. May tatanong kita, for five hundred pesos. Isang tanong lang to ah. Pag nasagot mo, may five hundred pesos ka. Sino ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral sa kasalukuyan? Sino sa kasalukuyan ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral? Sino sa kasalukuyan ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral?
Hindi ko alam yan, PapaJe. Wala akong alam dyan.
Okay. Nasa pera mo yan, tingnan mo. Ate, pwede ka namin maabala. For five hundred pesos, isang tanong lang. Dapat masagot mo. Ah, game? Game? Sino ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral sa kasalukuyan? For five hundred pesos. Wala kang idea. Kaya libre mo na lang kami ng lemo. <laughs> Tatlo, tatlo. Tatlo. Maabala. For five hundred pesos. Sa isang tanong lang ah. Sino sa kasalukuyan ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral? five hundred.
Sa ano po, anong ano yun sa pera?
Ah, sino?
Sa Central Bank ko ngayon si ano po, ah si Marcos pa rin eh.
Kuya, ikaw. For five hundred pesos, sino sa kasalukuyan ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral?
Bangko Sentral, okay.
Tagapangasiwa sa kasalukuyan.
Ewan, hindi ko kilala eh.
Hindi mo kilala. I-check nyo na lang sa pera niyo kung sino. Thank you, thank you. Thank you. Tara. For five hundred pesos, isang tanong. Sino sa kasalukuyan ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral?
Ay, Bangko Sentral. No, hindi ko pa alam.
Sa isang tanong. Sino sa kasalukuyan ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral? For five hundred.
Help me, Leon!
Hindi mo, wala ka idea. Okay, thank you. Check nyo na lang yung pera kung sino. Mabala. For five hundred pesos.
Ano po?
Sa isang tanong ah, sino sa kasalukuyan ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral?
Ah, hindi ko po kilala.
Hindi mo kilala. Hindi nyo pinacheck yung pera kung sino.
Hindi po.
Okay, thank you. Kuya, pwede ka na mabala? For five hundred pesos. Tanong. For five hundred pesos, isang tanong lang. Sino sa kasalukuyan ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral?
Bangko Sentral.
Ah.
Muna, teka muna. Bangko Sentral.
Idea ka?
Sa ngayon po,
Ah. For five hundred.
Bangko Sentral. Hindi ko ata alam ngayon sa ngayon ah.
Idea?
Wala akong idea, sir eh.
Wala. <laughs> Thank you, kuya. Thank you. Salamat.